Isa na namang kahindik-hindik na kwento ng krimen ang hatid namin sa inyo sa episode na ito. Tampok ang pagpatay kay Elsa Santos Castillo noong 1993. Tinagurian siyang The Chop Chop Lady dahil natagpuang putol-putol ang kanyang katawan. Ang salarin, ang Amerikanong si Steven Whisenhunt, manager ng Apex Corporation. Si Elsa ay nagtrabahong assistant personnel manager sa Apex. Parehong kasal sina Elsa at Whisenhunt pero kapwa hiwalay din sa asawa. Lumabas sa paglilitis ng korte na lover ni Elsa si Whisenhunt. Dahil sa kanilang relasyon, uminit ang usapin sa kumpanya at madalas silang naging tampulan ng chismis. Kaya namang nagdesisyon si Elsa na mag-resign sa trabaho para maiwasan ang intriga tungkol sa relasyon nila ni Whisenhunt. Ito na rin ang paraan para makaiwas sila sa iskandalo sa loob at labas ng opisina. Gayunman, tuloy pa rin ang kanilang relasyon hanggang sa umasim ito dahil sa pagsiselos ng Amerikano. Kalaunan, gusto nang kumalas ni Elsa sa relasyon nila ni Whisenhunt at umuwi na sa sariling bahay. Patuloy na lumabo ang relasyon nina Elsa at Whisenhunt na nauwi sa kahindik-hindik na pagpatay sa mismong condominium unit ng Amerikano. Sinabi ng prosecution na ang motibo sa arumal-dumal na krimen ay ang pakikipagbalikan ni Elsa sa asawang si Fred Castillo ilang araw bago ang pagpatay kay Elsa sa pagitan ng September 23 at September 24, 1993. Tumayong pangunahing saksi ng prosecution ang driver ni Whisenhunt na si Demetrio Ravelo. Detalyado niyang inilahad ang mga pangyayari mula sa paghatid niya kay Elsa sa condo unit ni Whisenhunt hanggang sa pagdispatsa sa putol-putol na bahagi ng katawan ng biktima. Ayon kay Ravelo, September 23, 1993 nang sunduin niya si Elsa sa kanyang bahay. Nang maihatid sa condo unit si Elsa, umalis siya matapos utusan ng amo. Sa kanyang pagbalik ay napansin niyang tila kabado si Whisenhunt at tila galing sa pag-iyak. Inutusan siya ni Whisenhunt na ilagay sa itim na plastic bag ang ilang bagay. Na kalaunan ay nadiskubre niyang chinop-chop na bahagi ng babae. Nakilala niya ito na mga bahagi ng katawan ni Elsa.
Mula sa condo unit, nagbiyahe sila ni Whisenhunt dala ang mga itim na plastic bags paikot sa Batangas, Tagaytay hanggang sa Santa Rosa, Laguna. Sa makipot at tagong daan sa Santa Rosa ay inutusan siya ni Whisenhunt na itapon ang mga itim na plastic bags. Agad silang dumiretso sa Bagac, Bataan na kinaroroonan ng mansyon ng pamilya ni Whisenhunt. Habang nasa daan naman ay itinapon ni Ravelo ang mga personal na gamit ni Elsa na nakalagay din sa itim na plastic bags. Dahil binagabag ng konsensya, ikinumpisal ni Ravelo sa pamilya niya ang nangyari kay Elsa at ang pagtapon sa pira-pirasong katawan nito. Pinayuhan siya ng kanyang pamilya na agad i-report ang krimen at isuplong si Whisenhunt sa otoridad para hindi siya madamay sa kaso. Natakot din kasi si Ravelo na madamay sa pag-chop-chop ng amo kay Elsa. Kaya inireport niya ang insidente sa Department of Justice. Idinulog ng DOJ sa National Bureau of Investigation ang report ni Ravelo para sa kaukulang aksyon. Napatunayan ng NBI na totoo at tugma sa kanyang salaysay ang mga detalye kung saan tinapon ang mga bahagi ng katawan ni Elsa. Agad na inaresto si Whisenhunt at agad sinampahan ng kasong murder. Dininig ng Pasig Regional Trial Court Branch 152 noong January 6, 1994 ang kaso laban kay Whisenhunt. Bukod sa kumbinsidong testimonya ni Ravelo, pinagbasehan din ng RTC judge ang resulta ng forensics na nagpapatunay na ang hair samples at blood stains sa kwarto at kotse ni Whisenhunt ay kay Elsa. Lumabas din sa resulta ng mediko-legal na si Elsa ay tatlong beses na sinaksak sa dibdib na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Batay sa investigasyon, kinuha ni Whisenhunt ang kutsilyo sa kusina na ginamit sa pagsaksak kay Elsa. Sa pagdinig, sinabi ng kasambahay ni Whisenhunt na binigay sa kanya ng amo ang kitchen knife nang hanapin niya ito. Sa kanya namang depensa, itinanggi ni Whisenhunt ang akusasyon at sinabing sa bangungot namatay si Elsa. Naglabas din si Whisenhunt ng mga sulat mula sa asawa na umano'y nagbabanta sa buhay ng babae. Binalewala ng korte ang mga testimonya ni Whisenhunt at sinabing hindi ito kapani-paniwala bukod pa sa maraming hindi magkakatugmang salaysay. Lumabas sa paglilitis na hindi matanggap ni Whisenhunt na nakipagbalikan si Elsa sa asawang si Fred, dahilan para gawin niya ang krimen. Itinuring din na isa sa pinakamainit na crime of passion ang kaso ni Elsa at Whisenhunt sa bansa dahil sa labis na pagmamahal ng Amerikano sa biktima.
Naging sobrang kontrobersyal ang kaso dahilan para gawing pelikula ang kwento ni Elsa. Hindi lang isa kundi dalawang pelikula na parehong tumabo sa takilya. Ang una ay ang Elsa Castillo Story, Ang Katotohanan na pinagbidahan ni Kris Aquino. Ang ikalawa naman ay ang The Elsa Castillo Story, The Chop Chop Lady na ginampanan naman ni Lorna Tolentino. Matapos ang 2 taong pagdinig, napatunayan ng Pasig RTC na guilty beyond reasonable doubt si Whisenhunt at hinatulan ng habang buhay na pagkakulong. Inutusan din siyang bayaran ang mga naiwan ni Elsa ng 3 milyong piso bilang moral damages, 100,000 piso para sa funeral expenses at 150,000 pesos bilang attorney's fees. Ang desisyon ay inilabas noong January 31, 1996, kasabay ng 36th birthday ni Elsa. Para sa asawa ni Elsa na si Fred, magandang birthday gift ang hustisyang natamo nila sa pamamagitan ng desisyon ng korte. Agad namang inapela ni Whisenhunt sa Korte Suprema ang kaso. Pero noong November 14, 2001, pinagtibay ng kataas-taasang hukuman ang desisyon ng RTC. Bukod dito, kinaasan din ng Korte Suprema ang danyos na itinakda ng RTC para sa pamilya ni Elsa. Pero muling umingay ang kaso dahil nakasama si Whisenhunt sa listahan ng mga bibigyang ng parol at papalayain. Bukod sa pamilya ni Elsa, maraming grupo rin ang tumutol sa commutation of sentence ni Whisenhunt. Matapos ang 19 na taong pagkakakulong sa New Bilibid Prison, pinalaya si Whisenhunt dahil sa magandang pag-uugali sa loob ng kulungan. Pinalaya siya noong December 27, 2012 at idineport sa Amerika at idineklarang undesirable alien at hindi pwedeng bumalik sa Pilipinas kailanman. Paalala lang po, ang lahat ng sobra ay masama at maaring nakamamatay, at hindi exempted sa kasabihang yan ang sobrang pagmamahal. Ano ang reaksyon niyo sa commutation of sentence ni Whisenhunt at sa mismong kwento ng buhay ni Elsa? Kung nagustuhan niyo ang aming episode, i-like, i-share, mag-comment at mag-subscribe sa aming social media accounts. Abangan ang susunod pa naming episodes dito sa Pinoy Police Files. Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa muli.